Ayun nga po pala guys, nagkatay kami ng baboy. Ayan yung ginawa ni Manong. Hindi na raw magpapakulo ng tubig. Gasolina lang daw yung gagamitin sa pagtanggal ng buhok ng baboy. Ayan nga po pala yung ginawa niya. Ayan, gasolina lang. Tipid-tipid na raw kasi hindi na maggagatong. Gasolina lang daw yung gagamitin pagtanggal ng buhok ng baboy. Ayan guys, kita nyo naman. Talagang umaapoy-apoy. Yan. Ah, ililitso na. Ayan, maya-maya luto na yan, pwede na. Ayan. Tingnan nyo nga naman yan, oh. Ang galing naman. Hmm. Yan ang eksperto sa pagkatay ng baboy. Ayan, oh. Talagang pinapa-apoy-apoy nyo pa. Ayan. Oh. Galing naman. Tipid nga kasi hindi na maggagatong. Hmm. Ayan. Ayan, Manong nakaporma pa. Talagang ekspertong eksperto. Ang galing. So, ayan na nga. Ayan si Foreman. Foreman ko no. <laughs>